Kalimutan nyo na po mga kababayan yung pangako slash pangarap ni PBBM dahil mukhang mananatili na lang po sa pangarap yung 20 bigas sa pinangako ni PBBM dahil mukhang inabandona na niya mga kababayan yung naunang pangarap niya na bigas na 20. Dahil may bago pong pangarap si PBBM ngayon. Sa makatuwid, hindi lang daw ito pangarap, kundi ito ang kanyang panaginip. Dream! Sabi ni PBBM, mayroon daw siyang bagong dream. Ano bang dream sa Tagalog? Panaginip! Oh, mukhang nananaginip na naman po ng gising itong si PBBM mga kababayan. Dahil ang tutuhugin na naman daw niya ngayon ay ang masiguro na wala na ni isang gutom na Pilipino. Oh, yan po raw ang bagong dream ni PBBM sa sambayanang Pilipino. Panoorin niyo po.
Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino.
Ah! Ang sarap-sarap ng buhay mga kababayan. Oh, forget 20. Oh, sinong nangangailangan ng 20 bigas? Oh, mas maganda na itong bagong panaginip ni PBBM, di ba? Wala nang gutom na Pilipino. Oh.
That is my dream. No hungry Filipino.
Oh. Panaginip daw ni PBBM mga kababayan. <laughs> Oh. Pero gising siya ha, hindi siya natutulog mga kababayan. Oh. Ang bagong panaginip ni PBBM, wala nang gutom na Pilipino.
Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino. That is my dream.
Wow!
No hungry Filipino.
Filipino. Ah! Palakpakan mga amuyan! Ah! Palakpakan mga amuyan! <laughs> Oh.
So
Wait, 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 wait. Maniniwala na naman ba tayo dito? Oh, dati-rati 20. Oh, bakit iniwan na ng pangakong iyon o pangarap? Ngayon may bago na naman. Walang gutom na Pilipino. Maganda pong pakinggan mga kababayan, pero <laughs> mukha po hindi realistic, di ba? Anong ibig mong sabihin walang gutom? Bawal kaming magutom. Oo. <laughs> Baka susuportahan na nito mga kababayan yung sinabi ni Congressman Marcoleta na gumawa na lang ng astronaut food, di ba? Sabi ni Marcoleta dati, nang sa gayon, hindi na daw kain ng kain itong mga mahihirap na minsan lang sa 6 na buwan kumakain, isang beses na kumakain <laughs> ang mga mahihirap kapag papakainin ng astronaut food. <laughs> Baka mayroong pinag-usapan ito si BBM, si Marcoleta, kaya wala nang magugutom. Pero hello! Hello! Mukhang shady po masyado mga kababayan itong bagong pangarap na naman. Dream ni PBBM na walang gutom na Pilipino. Oh, kahit pa ngayon <laughs> ang mga mayayamang bansa ay may hunger rate pa rin. Oh, pero tayo <laughs> <laughs> Uy, PBBM, oh, dumaan kami sa EDSA kanina. <laughs> Ang nakuha namin pasma. Oh, dahil sa sobrang traffic mga kababayan, ang tagal namin nakaabot sa bahay. Oh, gutom kami eh. Oh, nagutom kami doon, na-trap kami sa gitna ng EDSA. Oh, siguro PBBM, solusyonan mo din yan ang traffic ko. <laughs> Oh, dahil kahit may pambili kami, eh, hindi kami nakakain dahil na-trap kami sa traffic. Ganyan pa mga kababayan, ang ibig sabihin daw nitong si PBBM ay wala nang gutom dahil mayroon ng pagkain lahat. Wow! Okay, sige.
Thank you for being part of that effort.
Oh. Wow! Thank you for being part daw sa Bagoong Pilipinas, mga kababayan.
It is as noble a cause as we can possibly have,
<gasps> Sabi ng mga netizens, mga kababayan, another pambobola na naman. Oh, gagamitin na naman ba itong pambobola ng Bagoong Pilipinas dahil mayroong eleksyon sa susunod na taon? Walang gutom na Pilipino. Ay, Diyos mio.
is to make sure that every single Filipino, each
Every single Filipino, ha? Oh, walang exemption. Lahat ng Pilipino, every single Filipino.
and everyone of whom we love like
Whom we love lang. <laughs> Whom we love lang pala mga kababayan. O, kayo <laughs> naman. Hindi kayo love eh. O, bahala kayo magutom. O, ilan-ilan lang kasi ang love ng mga taong ito mga kababayan. O, unang-una, mga sarili nila.
a family member, never again feel the pangs of hunger. And
Oh, never again feel the hunger daw. Oh, fangs of hunger.
that, I think,
Yung fangs, di ba? Yung pangil ng hunger. <laughs> Oh, maniwala kaya? Ah?
<laughs>
Oh, pati siya natawa sa sarili niyang sinabi.
if we can achieve that, then I think we can claim
Ay, nambola na naman. Oh, pati siya mga kababayan natawa sa kanyang sariling joke. Oh. Ah, paano na lang kami? Oh.
to have led a good life.
Good life. Oh, kayo lang kayo. <laughs> Sama-sama kayong naging milyonaryo. Oh, sila-sila lang ang nag-good life mga kababayan.
To build a bagong Pilipinas where food is not only affordable, but
Ang bagong mukha. No, not only affordable lang ang food. Eh, ang mahal lang. <laughs> Oh, sobrang mahal na. Halos hindi na nga kami makabili sa karinderya. Oh, yung binili namin sa karinderya, half price na lang. <laughs> At saka pansit. Oh, ang laki nang nabayaran namin. Hindi na kami nakakain ng like, <laughs> ano, yung pork. Oh, dahil sobrang mahal, kulang ang budget. Oh, hanggang pansit at saka pati gulay mo, mga kababayan, mahal na. Sabaw na lang. Oh.
plentiful, where every bagong Pilipino leads a good, healthy, and productive life.
Wow.
Once again,
Healthy and productive life. Oh, kayo lang naging productive.
congratulations to our nominees and to our awardees. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Bago ang Pilipinas.
Yung aking
Oh, eto ha. Nakalimutan na yata ni PBBM itong kanyang sinabi last year ha. Na 20 bigas. Oh, hindi nga natupad kahit pa nga subsidized sa bigas mga kababayan ay hindi natupad. 29 Oh, yung malapit ng mabulok. Oh, sana ginawa naman lang 20. <laughs> Bakit may ano pa, may tubo pang 9? Oh. Remember this mga kababayan, yung kanyang pangarap na 20. Oh, tapos ngayon dinagdagan pa na wala na talagang nagugutom every single Filipino.
Pangarap na sinabi na nung bago akong upo na sana mapababa natin ang presyo ng bigas ng 20 piso.
Pangarap. Bigas. Oh, 20 piso. Kumusta na po mga kababayan? Anyway, hindi niya sinabi ha, 20 piso ang per kilo. Backup and 1/4. Oh.
Hindi pa tayo umaabot doon.
<laughs>
Dahan-dahan palapit. Nasa 25 piso na lang
25 daw, dahan-dahan na daw. Oh.
tayo.
Bakit pati yung subsidized 29? Oh. Dati kaya 25. Oh. Ang subsidized na nga yan, 29.
Konti na lang. May bababa natin yan.
<laughs> Kunti na lang.
Tapos yung ginawa natin, halimbawa doon sa sibuyas, ganun din.
Oh. Oh, Cebu.
Para
O lahat ng bilihin BBM, ano, nagsitaasan na ang presyo. Oh. Ay nako.
biglang nagtaasan lahat, eh, na kulang sa produksyon, di ginawa namin, ay dinagdagan namin para
Kung mga bagay na hindi talaga kaya mga kababayan, sana hindi na lang niya sabihin, no? <laughs> Huwag na lang banggitin dahil lumalabas mga kababayan ay mabuladas na naman yan. Oh, pambobola na naman. Oh, for the second time around, mabobola na naman tayo dito sa oh, una, 20. Oh, ngayon, walang nagugutom.
bumaba rin ang presyo. Asukal, ganun din. Umakyat yan ng 100 plus ang bawat
Hulihin mo ang mga hoarders, BBM, please. Oh. Dahil ang sabi ni Roque, ha, ang mga hoarders ay kasamahan mo daw <laughs> sa nakaparty daw sa palasyo, sumasama pa daw doon sa mga flight mo abroad, sabi ni Roque. Oh, gaano ba katotoo yan?
isang kilo. Ngayon ay nasa 20, nasa 85 and below na. Kaya nakita, <laughs> kagaya nga ng sabi ng ating butihing gobernador, eh sabi niya, naubos agad. Eh talaga mauubos agad.
Ay, nako.
Kaya't maganda naman na kayo ay nandito at nakikita ninyo na may paraan naman
<laughs> May paraan daw para bumaba ang ano mga kababayan, yung presyo ng bilihin. Anong paraan mo?
para ipababa ang ating presyo.
Oh.
Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino. That
<laughs> Lahat busog, mga kababayan, wala nang gutom.
is my dream. No
Oh, bagong panaginip. Oh, nanaginip ng gising.
hungry Filipino.
No hungry Filipino. Oh. Ano pong masasabi niyo dito mga kababayan sa bago na namang panaginip ni PBBM? Forget 20. Oh, andito na naman tayo sa bagong pangako. Wala nang gutom na Pilipino. Post your comments below.